Magandang araw mga kapatid. Muli, mayroon naman akong ihain sa inyo. Isang audio clip lang naman ito mga kababayan, mga kapatid. Noong ang Brother Eli ay nangangaral siya sa unang bahagi ng kanyang bahagi din naman sa atin ng mga salita ng Panginoon at kanyang ipinangaral ayon sa Biblia. Taong 1980s po ito, sa pagitan ng 1986 to 1990. At dito po ating narinig na nag-usap sila si Maximo Bularan sa kampo ng Iglesia ni Cristo at siyempre ang Brother Eli na nung araw ang dating daan ay kasagsagan pong sumasahimpapawid via AM Radio. Sa AM Radio lang po mga kababayan, kaya ang ating narinig ngayon is kanilang mga boses lang naman. At kung inyong mapansin sa ating thumbnail dyan, sa ating screen, andyan ang larawan ng dalawa, Brother Eli at saka si Eraño Manalo nung araw. At wag lang po sana kayo magtaka bakit ang daming mga sulat-sulat dyan. Nung araw kasi, nung mga panahon na yan, ito'y taon nung 2002. Hindi ko inaasahan na magamit ko pala ito bilang pang thumbnail kasi siyempre habang umuorong o umiinog ang panahon, hindi naman ko naman alam na mayroong magkakaroon pala tayo ng YouTube kagaya ngayon. So, ganun pa man mga kababayan, at ito ay aking itinatago at ngayon naisipan ko na aking isinishare din naman sa inyo kung ano ang nagaganap noong kapanahonan iyon na ang Iglesia ni Cristo at ang dating daan noon ngayon is makikilala natin sa samang MCGI ay nagkasagutan sa anumang mga usaping pang pananampalataya. Kung ano man yan mga kababayan, mas maiging atin na pong pakinggan at narito na po sila mga kapatid.
Kayo ay napakatalino. Napakatalino, hindi alam ang mga apostol. Scholar.
Ang husay magpatutsada, no? Ginoo Soriano, hindi naman ikakait sa tinuturuan namin. Napakatalino nyo. Pagka, hindi nyo alam mga apostol. <laughs> Talaga, yan ba tinuro ng sugo nyo sa inyo, magpatutsada? Eh, kalalaki mong tao, patutsadero kayo. Tuloy natin.
Bakit po? Bakit po? Ang bira naman scholar eh. At ito muna, kapatid na Santos. Eh, yung Ginoong Soriano, tagapamahalang pangkalahatan yan eh. Eh, tatatlo yata alam ng apostol eh.
Ha, tinan mo, hindi kasi Soriano, tagapamahalang pangkalahatan, tatatlo alam na apostol. <laughs> Eh, sila kay liwanag na 12 yung apostol na unang tinawag, eh, tapos tatatlo alam ko.
Sobra ka naman magparata eh. At dinadaan mo sa tawa. Gusto mo, tawa na lang tayo eh, ha? <laughs> Eh, sinasabi ko sa'yo, mas maraming katatawanan sa inyo kaysa sa akin. Kung ako pagtatawanan nyo, mas maraming katatawanan sa inyo. Bakit? Eh, tingnan mo ha. Sagutin mo to. Huwag mo ulit-ulitin yung <laughs> isang issue tapos na, inuulit-ulit mo eh. Ito, sagutin mo. Sabi ni KRD, si Ka Felix daw ay sugo ng Diyos sa huling araw. Ha? Sabi nyo. Sabi rin ni Kamanalo, siya ay sugo ng Diyos sa huling araw at ang piyesta mo pa, Kamaning, huling sugo. Ha? Huling sugo at sugo sa huling araw. O, sagutin niya. E di ngayon eh, hindi pa sugo yung Kamanalo nyo. Kaya nga hindi matutong magturo sa inyo ng tama eh. Ano, kapatid naman eh.
Eh, yun nga ang lalabas ho niyan.
Eh, hawak itong pasugo eh, oh. Ito yung issue ng January, February 1989. At ang nakalagay dito eh, si KRD nandito sa loob na sa inside cover. Ang sabi rito eh, si Ka Felix daw sa ika-50 anibersaryo ng Pasugo Magazine, ginugunita raw nila ito at ito raw ay unang pinanukala ni Ka Felix na huling sugo, na sugo ng Diyos sa huling araw.
Sa huling araw.
Eh, kung gumamit kayo ng terminasyon, mali na eh, paano nga lalabas yung puno nyo? O, hindi ba kahiya-hiya yan? Tagapangasiwa kang pangkalahatan ng buong daigdig na Iglesia ni Cristo kung gumamit ka ng termino mali. O, yan ba ngayon ang sasabihin mo sa akin ka Bularan na hindi ako papatulan? Eh, hindi nga siguro papatol dahil marami na akong sasabihin sa kanya, maling pinagagawa niya. Kaya kung magtatawanan tayo, mas maraming katatawanan sa inyo, kala mo? <laughs> Ha, kapatid naman eh.
Totoo ho yan.
Biro mo sugo ng Diyos sa huling araw. Kailan ba yung huling araw ayon sa Biblia? Sa 6:44 ng Juan.
Oo, siya'y aking ibabangon sa huling araw.
Sa makatid, yung huling araw na sinasabi sa Biblia, yun ay pagbabangon na sa mga patay na namatay kay Kristo.
Mga patay. Opo.
Eh doon pala lang susuguin si Ka Felix ninyo eh. O di ngayon na hindi pasugo? <laughs> Ayon sa inyong pasugo.
Yan ang nakakatawa.
<laughs> Ayan ang nakakatawa. Sagutin mo yan. At saka sagutin mo rin yung sinasabi ko, tinatanong ko sa'yo, na kung kayo Iglesia ni Cristo, ano yung banal na halik sa 16:16 na Roma? Sagutin mo yan. Ano kahulugan ng banal na halik? Mga tagapakinig ng dating daan. Tumawag kayo sa kanila para hindi sila nag-iimbento ng tumatawag, ha kapatid naman eh.
Yan, maawa na kayo.
Tumawag kayo, tanungin nyo ano kahulugan ng banal na halik at ipakiusap nyo, i-on the air kayo. Dahil pag hindi nyo pinakiusap na i-on the air kayo, ang mangyayari dyan, eh, yung inyong tanong eh, kukulture. <laughs> Ha, kapatid naman eh. O, tanong nyo sa kanila, ano kahulugan ng apat na hangin? Isang hangin pa ay nililitaw nyo, digma eh. At digma pa ng 1900 sala.
At sala pa doon Sa Jeremias na kanilang pinagkunan.
Oo. Sapagkat yung digma sa Jeremias na pinagkunan nila ng paliwanag, eh yun eh, digma sa Jerusalem.
Sa Jerusalem.
Hindi sa Pilipinas yun sa 1914, ha? Yan eh, sagutin mo yan, Kabularan. Kailangan kung talagang ikaw eh, sa bagay, ako naman naniniwala na ikaw eh, may pinag-aralan, ha? At sabi mo nga eh, ikaw eh, ano eh, yung mag-aral muna itong aking mga estudyante bago humarap sa'yo.
Bago ang wika kayo makipagdebate, aba, inyo munang kabisaduhin ang pangapangalan ng mga apostol.
Yung mga apostol. Oo, yung para bang pag nakabisado mo ang pangalan ng apostol, scholar ka na. Kakapatid naman eh.
Ay, baka yun ang scholar sa kanila, yung kabisado ang pangalan ng apostol.
Oo, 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 ganyan yan. Ngayon, eh, kabisado na.
Kabisaduhin muna natin kung anong himpilan ito at kung anong oras ito.
Oo.
DZME. DZME, himpilang napapanahon. Ang himpilang nagpapagunita sa inyo ng mahahalagang pangyayari.
Ang oras po natin, 9:01 ng gabi, at kay patuloy na nakikinig sa himpilang ito ang dating daan sa pangunguna ni Kapatid na Soriano.
Ano eh, yung Mateo 10:2. Araw ng tagapamahalang pangkalahatan. Kung totoo na si Apostol Pablo ang siyang tagapamahalang pangkalahatan, hindi na kinakailangan pumunta sa Jerusalem. Doon pa lamang kinakailangan pasyahan niya yon. Hindi ba? At saka walang dahilan para magtalo. Bakit ito makikipagtalo, tagapamahala na ito nagpasya?
Ayan, hindi sa makatid, napansin nyo? Bakit kayo makikipagtalo kung talagang tagapamahalang pangkalahatan? Ba't ka makikipagtalo? Eh, tagapamahala na ito nagpasya. Sa kanila pala, kapatid naman eh. Pag pinasyahan ng tagapamahala, hindi na sila po pwedeng tumutol, kapatid naman eh. Ganun pala sa kanila eh.
Aba, eh, ganun nga ho, sapagkat pagka tumutol ka doon, aba, eh, delikado ang hanap buhay mo.
<laughs> Oo nga, delikado ang buhay mo.
<laughs> Delikado.
Eh dahil, oo nga naman pala, ano.
Delikado.
Eh, dito sa atin, hindi.
Ay,
Ako, sinasabi ko sa kapatid, pag mali ang sinabi ko, tutulan nyo. Di ba, sa inyo, sinasabi ko sa ministry, alam mo.
totoo ho yan.
Eh, doon pala sa kanila, pagka tagapamahala ang nagpasya, eh, hindi na sila tututol. Eh, sa unang iglesia, yung nasa Biblia, aba, eh, bago pasyahan ng isang pag-uusap, eh, mismo sila, eh, nagtatalo sila at nagpapalitan ng katwiran, ano.
Ganun nga po.
Ang miski mismo ang mga apostol, eh, talagang nagkakatwiranan sila, hindi ba, no? Sa kanila pala, hindi pwede.
Aba, eh, tikom ang bibig ng mga taong yan pagka ganun ang prinsipyo ng kanilang pagsasama-sama.
Oo. Oo, para bang diktadoryano na hindi ka na pwedeng tumutol, ano, kapatid naman eh.
Eh, hindi kayo nagkamali.
Oo, ayan. Tuloy po natin ang kanilang sinasabi.
Hindi ba?
At doon nga po sa binasa ni kapatid na Lito,
Mga kaibigan, eh isipin mo, ang hahamunin pa eh, si kapatid na Eraño Manalo. Eh, hindi alam ang <laughs> hindi alam ng dalawa Santiago Apostol.
Ngayon hindi na ho bumabanggit ng paghamon eh.
Ayaw rin dahil
Ayaw na.
Ang hinahamon ko raw eh, si kapatid na Eraño Manalo. Pero ngayon daw eh, hindi na ako bumabanggit ng paghahamon, kapatid na Maneng, na ayaw ko na raw.
O, eh, paano naman kayo babanggit pa? Eh, mismong inamin nila na hindi naman talaga.
Hindi ako papatulan at hindi talaga lalaban.
Oo.
Di ba inamin nila yun?
Oo.
Kaya ang sabi ko nung isang Sabado, na sabihin nila yon. Sabado nung sabihin ko eh. Nasa telepono ko noon eh, nandito ka sa himpilan eh. Ang sabi ko noon, bayaan mo kapatid naman eh, total, sinaamin na nila na hindi talaga papatol yung kanilang KLB sa atin dahil tayo maliliit lang na tao, ano, at maliit lang ang atin, tatatlo raw ang miyembro natin, ano, at sila naman daw eh, pagkalaki-laki, kaya hindi sila papatol sa atin.
Oo.
Eh, ang sabi ko, iniaatras ko na yung hamon ko.
Oo.
Oo, dahil ba't ka naman hahamon doon sa ayaw naman lumaban.
Ayaw naman.
Pero sila, lumalaban sila pag gusto nila. Ha? Kahit sino, ito mo yung bisita natin kagabi si kapatid na Vic, eh. Ang sabi eh,
Yung si Ginoong Amor Santiago, yung pala eh, pangkaraniwang Katoliko lang na wala naman masyadong kamunasan sa Biblia, eh, pinatulan naman ni Ka Ramos.
ay pinatulan ni Ka Ramos na kanang kamay ng pamamahala. Ha?
Oo.
Biro mo, kanang kamay si Ka Ramos, pinatulan yun si Amor, o eh, samantalang wala namang organisasyong pinaninindiganan man o pinamamahalaan nyo.
Si Amor Santiago. Oo.
Isang ordinaryong miyembro lang ng Katoliko. Ano? Yun ang sabi ng ating kapatid na nagpunta rito kagabi. Kaya itong mga taong ito eh, ano lang eh, ay, hindi papatol itong mga ito pagka medyo hindi nila <laughs> tuloy po natin.
ganito ang ating wala siyang mababasang tagapamahalang pangkalahatan. Sige. Asa? Talagang kulang sa liwanag itong isip ng mga taong ini. Isipin ninyo kami pa kulang sa liwanag, oh. Eh, siya yung iisang Santiago ang kilalang apostol. Kasi tinuruan ng mga hindi sugo eh. Yan. Tingnan ninyo. Oo. Isipin ninyo yan, mga magulang at mga kaibigan, paano nyo ngayon paniniwalaan yung taong yan? Kahit na sabihin marunong. Marunong daw ng Grego yun eh.
Oh, kailan ko sinabi marunong ako ng Grego? Litaw mo, te. Sinungaling ka masyado eh. Litaw mo, te. Masama sa area, puro kasinungaling niya. Eh, nagkakalat kayo ng lagim eh. <laughs> Ang kapatid naman eh. Ito yung mga alagad ng lagim, ano?
Ay, sa bagay, yun ay pinagsasanayan naman yung pagkakalat ng lagim eh.
Ah, oo. Dahil alam mo, yung pagiging anak ng demonyo, pinagsasanayan din yan eh.
Oo.
Oh, dahil meron talaga nagsanay sa kasinungalingan eh, ano, kapatid naman eh.
Totoo po yan.
Ah, ngayon, eh, ilitaw mo, tape. <laughs> Eh, yung mga panunuya mo na yan, ilitaw mo tape niyan. Sagutin mo to, huwag mong puputol-putulin, ha. Makikita mo yung ginagawa ang pagpuputol-putol na yan. Eh, ibabalik ko sa iyan, makikita mo, ha. Ilang araw at aking ihahanda yung mga pinagputol-putol mo. Ikaw siguro, Kung ikaw ay kagaya, siguro pareho ito nung nagcha-chop-chop ng <laughs> ano, ha? Marami ngayon chop-chop eh. Ha? Ito yung ginagawa sa tape ko, china-chop-chop eh. Ngayon, tayo kung magpatugtog ng tape nitong mga taong ito, eh, buo. Hindi natin china-chop-chop. Itong pinatutugtog ko ngayong gabi, ito ay kinuha ko ng isa-isa. Pero patutugtugin natin yung kabuuan yan. Wala lang tayong maraming oras. Gusto ko lang masagot, ipinakiusap sa atin ng ating mga tagapakinig. Pero kailanman tayo sumasagot ng tape nitong mga taong ito, inuumpisa natin sa umpisa eh. Eh pero kung sila, yung programa nila na 3 oras yung kapad naman, hindi natin masasagot yan sa isang oras na programa ngayong gabi eh.
Yeah.
Pero pangako po namin sa inyo, itong pinagkunan ko nitong mga puntong ito na sinasabi nila, eh, patutugtugin natin yan. Mag-umpisa tayo bukas ng gabi kung loloobin ng Panginoon. Tuloy po natin.
Sige, tuloy pa natin. Tuloy. Tanong ko lang, hindi ako nagbibigay ng konklusyon, ha? Papaanong makapamamahalang pangkalahatan si Santiago na nasa Gawa 15? Oh. Ang sabi
O, ayan, ha, sinabi ko, ha. Tinatanong ko lang kayo, hindi ako nagbibigay ng konklusyon. Paano makapamamahalang pangkalahatan si Santiago na nasa Gawa 15, samantalang sa 12 napatay na yung Santiago Apostol? Dahil ang sabi nila nung una, ang tagapangasiwang pangkalahatan ng iglesia ay si Santiago Apostol. <laughs> Oh, ayan. Eh, hindi mo sinabi noon na Santiago Apostol na anak ni Alfeo. Kaya nga kita kinwestiyon eh. O, bakit? Oh.
At iyan ay nangyari.
Oh, yeah.
Na paano makapamamahala ay patay na pala. Ang pinatay, si Santiago kapatid ni Juan na anak ni Zebedeo.
Eh, totoo kung itinuloy yung gawa 12:2, doon sa talata naman 17, eh meron pang isang Santiago roon eh.
Eh kaya nga <laughs>
Nagpapasya.
Kaya nagtataka siya kung bakit meron eh.
kung bakit daw doon sa gawa, ano, sa Kapitulo 15, patay na, eh ba't nagpapasya pa?
Napatay na siya eh. Nagpapasya pa.
Hindi ba?
Hindi nakahalata.
Ay, doon eh dapat natawagan siya ng pansin eh. Ang totoo, balikan natin yung gawa.
12:2.
2:2, oh. Pakinggan po ninyo mga magulang.
Babasahin ko na ho.
Nakakaawa yung taong yan, oh.
At pinatay niya sa tabak si Santiago na kapatid ni Juan.
Yan ang anak ni Zebedeo.
Dos yun. Zebedeo, kapatid ni Juan yan eh.
Oh,
Dito naman sa 17, dyan din po sa kapitulo, datapwat siya nang mahudyatan sila ng kanyang kamay na sila'y tumahimik, ay isinaysay sa kanila kung paanong inilabas siya ng Panginoon sa bilangguan, at sinabi niya, ipagbigay alam ninyo ang mga bagay na ito kay Santiago.
ayan. Iyan si Apostol Pedro. Eh siguro kung buhay niya noon, si Ginoong Soriano, ang sasabihin kay Apostol Pedro, eh sino pang Santiago pag-uulatan namin ay patay na.
Kapapatay-patay lang.
So, Kamamatay-matay lang, hindi ba? Oh, at mainit-init pa. Doon sa talatang
Tinan mo yan, mainit-init siyang kasinungalingan mo. <laughs> Kamamatay-matay lang daw, mainit-init pa. No? Talaga, mahilig sila magpapasok ng terminasyong wala sa Biblia, ano kapatid naman eh. Kagaya nung sinasabi nila na, yun daw, ang ano ika ang pangalang ipinambati sa lahat? Wala. Ano yung pangalang ipinambati sa lahat?
Iglesia ni Cristo.
Saan mo nabasa?
Roma 16:16.
O, basahin nga natin kung meron doon sa labing pangalang ipinambati sa lahat. Pakinggan nyo. Mangagbati ang kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Sabi, yung palang iglesia ni Kristo ang bumabati sa mga taga-Roma. Hindi yung iglesia ni Kristo ang pangalang ipinambati sa lahat. Ha, kapatid naman eh. Basahin nyo, pasugo. Kung hindi isang tambak na mga... Ha? Mga ano yan eh. Isang tambak na mga blanco isip eh. Bakit? Ano ika ang pangalang ipinambati sa lahat? 16:16 na Roma, Iglesia ni Cristo. Saan mo nabasa rito yung Iglesia ni Cristo yung pangalang ipinambati sa lahat? Samantalang ang nakasulat dito, mangagbati ang kayo ng banal na halik. Sabi ni Pablo sa mga taga-Roma, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Ang bumabati pala sa mga taga-Roma, yung mga Iglesia ni Cristo. Hindi yung Iglesia ni Cristo, eh pangalang ipinambati sa lahat. Tingnan niyo pinagtuturo ng sugo ninyo sa inyo, ni lohika, wala sa Biblia. At labag sa batas ng retorika at ng lohika kung pakahulugan ninyo ang Biblia. Saan mo nabasa rito sa 16:16 na Roma yung pangalang ipinambati sa lahat? Pagkatapos, yung mainit-init pang namatay. <laughs> Eh, talaga ito si Kabularan, no? Hindi ako nagtataka dahil ang nagturo sa subo eh, hindi sugo. Tuloy po natin.
sa area pinatay eh. Doon naman sa 17, eh, inuutusan pa ni Pedro yung mga kapatid na ibalita dito sa kay Santiago yung kanyang pagkakalaya niya sa pagkakabilanggo.
17. Oo.
Isipin ninyo yan, no? Kaya yan ang mahirap doon sa mga, sabi nga ng Biblia, nagmamarunong, lumilito na mangmang eh.
Oo, eh, ayon nga sa kanya eh, marunong siya ng Grego.
Di ba? Marunong siya ng Grego, tsaka Hebreo, scholar.
Oo.
Eh, marunong nga ako siguro.
O tinan mo ito sinungaling na to. Sa kailan ko sinabi sa'yo marunong ako ng Grego at saka ng Hebreo at scholar ako? Napakawalang hiyang tao ni rin taong ire, oh. Talagang napakakapal ng ano nitong taong ito, ng pagmumukha ng taong ito, na magparatang ka sa kapwa mo on the air na hindi ko sinasabi. Magpakita ka ng tape o ng anumang ebidensya, whether it is by word of mouth o kaya eh ng black and white na sinabi ko marunong ako ng Grego, ng Hebreo at ako'y scholar. Magpakita ka nga niyan. Napaka Tapang ng hiya mo, kabularan. Ang tapang.
Anong ipakikita niyan?
Bakit?
Eh, yung mga puro idinadaldal, lalo na nung kasama niya, kayo raw, nakipag-diskusyon kay Semyong.
Oo, nakipagdiskusyon daw ako doon sa Binangonan kay Artemio Francisco.
Oo. Francisco.
Eh, hindi totoo yan eh. Hindi kayo nahihiyang magsinungaling sa air. Kung hindi kayo tinuruan ng sugo nyo na mag-ingat sa kasinungalingan, ay kahit man lang sana yung inyong sarili, turuan nyo na. Alam mo kasi, sa ikauunlad ng bayan, kapatid naman eh, ang kailangan ay disiplina.
Disiplina ang kailangan.
At ang pinakamahalagang disiplina, yung tinatawag nating self-discipline. Huwag kang makadaldalang na paratangan mo ko on the air niyang mga bagay na hindi ko sinasabi. Na para ka lang makapanira sa kapwa mo eh, kahit hindi ko sinasabi. Bakit pagka sinasabi ko na nasa tape, pinatutugtog mo? Basta't magpaparatang ka, ayaw mong patugtugin. Patugtugin mo. Tingnan mo ako kung magsalita, diretsahan.
Abay, pagka ganyan, ang ganyan ang sasalitain nila, abay, lilito na parang may pulikat sa utak itong mga taong ito.
Anong pulikat? Hindi pulikat lang nasa ulo niyang mga tao na yan. Nangurong ang litid ng utak niyan dahil sa ginagawa niyan. Yung pulikat eh, umuuli pa yun eh. Ha? Eh, biro mong magsasalita ka sa on the air ng puro parata. Eh, biro mo sabihin niya na sabi ko raw na marunong ako ng Grego, ng Hebreo, ako raw scholar.
Scholar.
Para bang pinalilitaw sa tao na ako'y napakahambog na tao. Ano, kapatid naman eh. At ako raw eh, nakipagdiskusyon dun sa kanila sa Binangonan kay Artemio, ako raw eh, nabugbog ng aral.
Ng aral.
Ayan. Sa mo kayang patunayan yan. Yung alam mo, meron talaga tao makakapal ang pagmumukha eh. Pakinggan nyo sa Ecclesiastes. Ganito ang sinasabi ng Biblia. Mga kababayan, kaya ko sinasabi ito, nasa Biblia ito. Meron pong mga tao talaga, makakapal ang pagmumukha. Ito ang sabi. Pakinggan nyo.
Sino ang gaya ng pantas na lalaki? At sino ang gaya ng pantas na lalaki? At sinong nakakaalam ng kahulugan ng isang bagay? Ang karunungan ng tao ay nagpapasilang ng kanyang mukha at ang katigasan ng kanyang mukha ay nababago.
Kita nyo? De, meron talagang may matitigas na pagmumukha. Nasa Biblia eh. 8:1 ng Ecclesiastes.
Uno.
Yung katigasan ni ng kanilang mukha, nababago. Pagka ang tao yung pantas, ano? Pagka marunong, parang artista. Aba, nung araw, si Bino Garcia, kapatid naman eh. Akala ko talagang napakasamang tao nun dahil sa pelikula eh. Kung panoorin, bata pa ako nun eh. Aba, nung kami mapunta ng Bocaue, sa tapat mismo ng bahay ni Bino Garcia, nagsalita ako na full para sa relihiyon. Napakabait pa ng tao, no?
Ha? Sino ba si Bruno Punsalan ba? Nakalimutan ko na. Basta't yung kontrabida.
Si Bruno yun.
Matagal na kasi yun eh.
Si Mang Bruning.
Meron nang magdadalawampung taon nung magsalita ako sa harap ng bahay no sa Bocaue eh. Eh yung pala ako'y nasa, parang si ano, nung ako'y batang maliit eh, galit na galit ako kay Bella Flores eh. <laughs> Yung napapanood kong mga pelikula eh, puro kontra yan eh. Ngayon, yan pala talagang mukha ng tao, nababago yan. Kahit matigas ang pagbumuka mo, pag marunong kang umarte, napalalambot yan. Ha, kapatid naman eh. Ngayon, eh ito si Kabularan eh, talagang palagay ko eh, ano sabi mo, may pulikat ang utak.
Yun nga po.
Ha? Siguro nga dahil mapagparatang na hindi mo naman sinasabi.
Mapagparatang.
Marami na akong record na itinape na sinasabi niya na hindi ko naman talaga sinabi. Eh hindi nahihiyang sabihin yung hindi sinabi ng kapwa-tao. Kami, kaya kami, eto, saksi ang ating technician dito. Pag ating pinatutugtog ang tape nila, hindi natin pinuputol. Dire-diretso yan. Wala tayong ini-skip na lugar ng tape para marinig ng tao ang lahat ng kanilang sinabi at yun ang ating sinasagot. Ituloy po natin, mga kababayan.
Sa kanyang paraan ng pagsagot na yun talagang marunong, batay sa kanyang paniniwala.
Isipin ninyo, at yan eh, itutuloy pa natin eh, tayo daw ang nasilat diyan. Hihintayin ko niya Kabularan, buti ituloy natin. Bigyan natin ng, yan nating marinig ng mga tao yung kanyang buong sinasabi tungkol sa bahaging yan.
Kapatid ni Juan.
Sino yung pinatay sa Gawa 12:1? Ang sabi po doon, Santiago na kapatid ni Juan.
Si Santiago, kapatid ni Juan.
Aba, di ang apostol pala Santiago ay napatay na, no? Sa Kapitulo 12. Paano namahala doon sa 15? Ha? Kabularan, sagutin mo yan. Nalusot kayo ng magandang lusot, ha? Para kayo Super Mario. <laughs> Ha? Yung Super Mario nilala. Ha? Eh, biro mo pa paano namahala yan? Sagutin niyo ito. Tingnan ninyo, humaharap daw si San Pablo sa pakikipagdiskusyon, sa pangangatwiran, pero hindi raw siya ang tagapamahalang pangkalahatan ng iglesia, kapatid naman eh, ano?
Yan nga po ang narinig ng ating tagapakinig.
Yan. Eh ngayon, tanungin natin ang Biblia.
O kaya tingnan ninyo, napansin ba ninyo mga gili namin taga-subaybay? Ngayon, puntahan natin yung sinasabi niyang sa gawa. Dapat, sabi nga ni Caleb kanina, dapat sana nakahalata siya. Bakit doon sa 12:2, eh binabanggit na ipinapatay si Santiago?
Santiago.
Santiago.
Pagkatapos, doon sa Kapitulo 15, nagsasalita pa. Hindi ba?
Nagpapasya pa eh.
Oo, kaya hindi matanggap ni Ginoong Soriano eh. Hindi ba? Eh pero, yun ang nakasulat eh. Yun ang nakasulat sa Biblia. Hindi ba? Ang totoo, hindi naman tayo ang sumulat nito. Nitong banal na kasulatan. Hindi ba? Nitong gawa ng mga apostol. Hindi naman tayo ang sumulat niyan.
Salamat nga sa Diyos at hindi kayo sumulat niyan eh. Kung kayo sumulat niyan, walang maliligtas na tao kahit isa eh. Ha, kapatid naman eh. Di ba no?
Ganun nga ho, bakit? Eh, mangyari, kahit na yung hindi naman sinasabi o narinig, eh, iniimbento naman.
Oo, eh kagaya nun, ang alin eh, ang pangalang ipinambati, oh, asan yun?
Oo. Ayan.
Eh, pagka sila sumulat ng Biblia, yun ang isusulat eh.
Walang maliligtas.
Wala maliligtas kahit isa.
Wala. Walang wala.
Oo, talaga. Miski yung sugo nila, hindi maliligtas eh.
Ay, hindi na bautismuhan yun.
Oo, eh, paano ngayon yan?
So yun lang po mga kapatid ang kabuuan sa ating marinig na audio clip sa usapan nila ni Maximo Bularan at saka si Brother Eli. Muli po ang video na ito or ang audio clip na ito ay ito pa'y panahon po ng dekada 80. Ito po sa pagitan ng 1986, 87 hanggang 1990s. So yun po mga kababayan, kaya ko to isinishare din sa inyo para maalaman din naman ng marami na mga taga-subaybay at mga sumusunod kay Brother Eli sa kanyang pangangaral kung ano ang umpisa hanggang sa siya po ay umalis na po at kinuha na po siya ng Panginoon. Mga kababayan, kung inyo man nagustuhan ang video na ito na aking inilatag para sa inyo, ay sana po huwag makalimot na mag-like dyan sa baba upang sa susunod meron tayong mapagsamasamahan at magiging updated kayo. Nawa po mga kababayan, para doon sa mga kababayan nating nagsusuri at gustong makarinig kung ano ba ang mga kaibahan sa ibang pananampalataya at sa MCGI. Sana ang espiritu ng karunungan, espiritu ng ating mahal na Panginoon ay sumasa atin, sumasa inyo, at sumasa kanino man na naghahanap ng katotohanan. At naway ang video na ito ay magsisilbi ng isang guide sa bawat isa upang mapaghambing ang anumang bagay na gustong maalaman alin ba ang tama at alin ang mali. Hanggang dito na po mga kababayan. Sana po hanggang sa muli magkita-kita tayo sa sunod nating gagawing video na atin din mang mai-upload upang maibahagi ko naman sa lahat, sa kanino man na gusto at naghanap ng mga bagay ng katotohanan. Hanggang dito na lang po mga kababayan. Ito po ang inyong lingkod ay magpapaalam na po sa inyo. Bye-bye na po.